Ayan. Magtataob muna kami, guys. Dahil sa mahina ang aming magkakawit, ay ang aming magtatapas, ayan na agad namin ang paghakot. Tayo magtataob muna.
Rewind ba? Rewind.
<laughs> Parang naamoy ko amoy puki.
Layo ko sa iyo, hindi ako yun. Alayo ko sa iyo, hindi ako. Sabi ko lang eh.
Nangangamoy puki na.
Isang araw pa lang yan, amoy puki na.
Aray ko.
Eh, isang araw pa lang, amoy puki na. Pero kung titingnan nyo guys, sino sa amin ang amoy puki, siya yung nakaamoy.
Maiksi yan.
Nakakautay-utay na ng pag ano.
Ayan, konti na lang. Konti na lang, guys. At konting kembot na lang. At makakapaggatong na kami.
Tutu mari, tutu mari.
Ayan. Ayan, nagbudots na.
Ayan. <laughs> Yan. Yan ang isa sa 4 Marias, kalog. <laughs> Nawala guys yung isang kalog sa amin, yan ang pumalit. <laughs> Kahit siya pagod na pagod, nakakasayaw pa rin. <laughs> Kaya naman ang kalat namin, oh. Hindi na namin mabiyara ng aming mga daladalahan. Ayan, oh. Anong gulo. Yan ang gulo. Pero hindi naman kami ganito sa aming bahay, mga ka-idol. <laughs> Hindi kami lamog sa bahay, dito lang. Ayan, hindi na kasi namin maabiyaran. Dahil kami busy-busy sa paghakot. Ayan, konti na lang. Ito na lang ang aming hahakutan, oh. Ayan. Mag-iisang araw na kaming nagbabaak at naghahakot. Ilang kimbot na lang yan. Siguro mga baka mga 20 hakot na lang namin. At mapupunuan na namin ito. Pero kahit ito'y puno na namin mga ka-idol, hindi pa rin namin yung gagatungan. Dahil talagang mamayang gabi ang gatong nito. Dahil kami ay mag-iipon pa dun. Yung lugar kasi na yun, yung parteng dulo na hindi pa namin yun naiipon. At ang inuna nga namin, dahil may nagtatapas na, muna na rin kami ng pagbabaak para kami ay walang abala ng paggatong. Gagatungan na namin ito mamayang gabi. Tapos, ang gagawin namin bukas, katulad ng ginawa namin ngayon, may nagtatapas at may naghahakot, may nagbabaak. Tapos, pagtutulungan na rin namin ulit sa bandang huli ang mga hakutin. Pagkatapos ng mga baakin, ayan. Ito naman ay ano, pagka yung inaakala ninyang mas madali-dali kasi yung pagbabaak ng nyug dahil steady siya. Ako naman ay medyo naghahakot kaya medyo natatagalan. Kapag siya'y wala na ring baakin, ayan, tumutulong na siya ng paghahakot sa akin. Ayan, tulungan lang. Sabi ko sa inyo, kami ang magkasama niya sa hirap at ginhawa. <laughs> Kami, <laughs> ayan guys, nagmodel na siya. <laughs> Ayan. Napapansin ko na siya ay namamayat ngayon. <laughs> Dahil sa dami na ng trabaho, parehas kami. Parehas na kaming namamayat ngayon. Ayan, itong nyug na ito. Ayan, dito na galing yan. Sa ibabaw na yan, hindi ko na yan dyan itinimbon kanina para nga pinagkaabalahan ko na siyang iitsa dito. Para siya ay ang bunot, hindi na namin hahakutin. Maghahakot pa kasi kami ng bunot mamaya bago dumilim para kami ay may maigatong. Hindi katulad nung malaking bagay din kasi sa amin yung kami ay magpaparada. Meron kami magpaparada dahil andito lahat ang nyog sa tapahan. Andito yung panggatong, hindi na namin yun hahakutin.
Dahil andito na, dito na nagtatapas. Ay kapag kaganyan na wala kami magpaparada, talagang tapas sa nyugan. Hahakutin pa talaga namin ang bunot para may maigatong kami. Ay, napakataas ng bundok na yun guys, oh. Ayun. Oh, napakataas niya. Ayan, andun na ulit yung aking kasama, nagbabaak na doon. Naririnig ko na yung kanyang pagbabaak. Andito pa rin ako. Hihintayin ko na siya makapagbaak ng kapag ka ganyang malapit sa tapahan ang pinaghahakutan ko, 20 buo ang aking dinadala. Bali, 40 baak ang dinadala ko nito. 40 baak na ganito. Ayan. Kaya siya ay sa 40 baak, bali 20 buo siya. Dahil malapit naman, kapag dun sa malayo, katulad nung malayo na ang pinaghahakutan ko kanina doon, talagang nagdadala lang ako ng 15. Dahil sobrang bigat talaga. Pagka malayo, hindi ko kayang itambay. Dahil kita ay <laughs> nagkakaedad na. <laughs> Hindi na, ano ba, hindi na natin kaya yung lakas natin nung una, yung pagbubuhat ng halos ay hindi kayo maniniwala mga ka-idol. Talaga malakas ako sa buhatan nung ako'y medyo bata-bata pa. Nung panahon na may inaalagaan pang nyugan ang mga magulang namin, nung mamatay yung tatay namin, ay katukatulong kami sa pagkukupras ng aming nanay. Hinahakot lang namin. Hakot na rin, hinahakot lang din namin yung kapag wala rin ganitong magpaparada. Talagang hindi naman sa pagmamayabang ay talagang bumubuhat ako ng isang sako na isang sakuhang bigas. Talagang kaya kong pasanin yun. Pero ngayon ay talagang wala na. Wala na talaga, kupas na kupas na. Wala nang kalakas-lakas. Doon nga sa 20 buo ay ako'y nahihirapan na. Kaya talagang sabi lang ay yung lakas ng kabataan ay wala na ngayon. Dahil kita ay 55 years na, kaya wala nang lakas. Ay, ang nakakakuribdib mga ka-idol. Ay, oh, napakadilim dun sa lugar na yon, oh. Magagatong pa naman kami mamaya, baka kami ay ulanin. Ayan, nangingilig-ngilig na naman ang aking kamay. Ayan, magpapaalam na ulit ako at kami ay Hahakot na ulit. Ayan, maigi pa'y manguha ka nga ng ganyan at nang tayo may maigatong baka umulan. Tayo mahihirapan sa panggatong. Ayan, nakaranas na ba kayo guys na maggatong nito? Ayan, ng uyo. Ayan, ginagatong namin yan sa pagluluto. Ayan. Pansamantala na naman kaming magpapaalam at ako'y maghahakot na. Bye-bye na. I love you all.